Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nanawagan si Vice President Sara Duterte sa lahat ng Pilipino na makiisa sa pagpapahayag ng ceasefire sa giyera sa Middle East. Sa isang video na inilabas ng Vice Presidente nitong Huwebes, October nineteen, sinabi nitong walang dapat na panigan na partido ang mga Pilipino dahil wala namang nanalo sa digmaan. Hiling pa ni Duterte ang pagkakaisa ng bawat partido para sa pangmatagalang kapayapaan upang mawakasan ang paghihirap ng mga nadadamay na sibilyan, pangunahin na ang mga batang biktima. Binigyang diin pa nito na kailangang paghandaan ng mga Pilipino ang posibleng kahirapan dulot ng pandaigdigang kaguluhan at ang epekto nito sa ekonomiya ng bansa.
Ako'y nananawagan sa aking mga kapwa Pilipino na ipahayag ang isang tigil putukan at dalhin ang usapin ng kapayapaan sa mesa. Ating ipanawagan ang pagkakaisa ng mga partido upang maglabas ng kolektibong pananawagan para sa pangmatagalang kapayapaan.
Niyanig ng five point nine magnitude na lindol ang Davao de Oro madaling araw nitong Biyernes, October twenty. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, na-detect ang lindol twenty-four kilometers southwest ng New Bataan, Davao de Oro bandang two fifty-eight ng umaga. Naitala ang intensity five sa Caraga, Davao Oriental, New Bataan, Maragusan at Pantukan sa Davao de Oro. Dagdag pa ng PHIVOLCS na asahan ang aftershocks sa mga lugar na apektado ng lindol. Samantala, sinuspindi na ng Provincial Government of Davao de Oro ang klase sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan ngayong araw para sa seguridad at gagawing inspeksyon sa mga posibleng nasira ng lindol. Bubuo ng isang cyber command ang Armed Forces of the Philippines o A F P upang mas mapalakas ang online defense ng Pilipinas laban sa cyber attacks. Ito'y matapos pagpiestahan ng mga hacker ang iba't ibang online system ng ilang ahensya ng gobyerno nitong mga nakalipas na araw. Sa isang forum, sinabi ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na ang nasabing Cybersecurity Command ay pangungunahan ng Information Technology o I T experts na magiging cyber warriors ng A F P. Dagdag pa nito na hindi sila magiging strikto sa requirements tulad ng physical at medical examinations para sa mga nais maging parte ng nasabing programa. Nakikipag-ugnayan na sa ngayon ng A F P sa Department of National Defense o D N D para sa approval ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior upang maisakatuparan ang nasabing adhikain. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.